Magandang tanghali mga kasabong, mga kabackyard natin dyan. At ang pag-uusapan natin ngayon ay tungkol naman ito sa paggamot ng tibak or uh, kolabo sa paa ng ating manok. So, yung iba inoopera yan. So, huwag niyong gawing uh, ooperahan yung paa ng manok kasi pag uh, inopera nyo, baka maputol yung ugat, magkadiferensya pa yung paa ng inyong manok. So, simple lamang ang paggamot ng uh, kolabo or tibak kung tawagin dito sa amin sa paa ng ating manok. Una, uh, linisin nyo lang yung paa ng inyong manok. Hindi kung makikita nyo, lob, uh, lumulubo yan, tapos may butas sa gitna. Yung butas na yan, bumili lamang kayo ng uh, rugby. Yan, so huwag nyo ano ha, <laughs> sisingutin yung rugby. Ano, ilagay nyo yun dun sa, takpan nyo yung butas. So bakit? Ang tibak kasi ng ating manok ay nabubuhay yan kapag mayroong hangin na uh, pumapasok. Pag tinakpan mo yan, sasarado nyo, lalagyan ng gasa, din lalagyan ng tape, lalagay sa kulungan. After one week, buksan nyo, titingnan nyo kung uh, lumiit na ba yung paa or gumagaling na. Pag mayroon pang natira, uh, lagyan nyo ng betadine, yung panggamot sa sugat. Then pag nalagyan ng betadine, takpan nyo ulit ng rugby, lagyan ng gasa, and then isasarado nyo ulit. Lagyan ng tape, lagay sa kulungan. So yun. Uh,